Yan na po ang mga kambing. Bilisan Pabalik na sila. Ganito pala ang buhay nila dito. Laya lang pala to sila. Hintayin mo lang na bumalik. Paghapon na. Ayan. Muntik na kaming mag-alala. Akala namin kung saan na sila nagpunta. Ayan na. Welcome back mga kambing 1, 2, 3, 4 5, 6, 7 8 Ayan Buntis pa po yung isang yan Naihi pa siya Sige Diretso Daan na Oh, may ilan pa diyan? Diretso na. Huwag na kayong mahiya. Diretso na. Diretso na. nyo at madilim na. Yan, buntis po yan. Yun, buntis, buntis. Puro buntis yata ito mga to ah. O, busog kayo ng damo. Sige, pasok, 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 pasok. Hmm. Ayan na, tinatalin na ng kapatid ko yan. Mga insan. Bukas ulit sila, bibisitahin dito. Puro busog ah? Busog ba yan o buntis? Sabak. Ah, yung iba busog lang. Iba buntis. Galing natin sabak. 45 45678 123 4256 21 20 муу мусурга Hmm. Kamusta? Kamusta ang panginginain mo? Busog ba? Busog? Silang lahat ay maikli ang sungay. Yung isa lang ang mahaba ang sungay. Yun, nasa loob. Yan, mahaba ang sungay at balbas. Ya, ayo nonton. Ketemu kan. Konkaren. Hei, lu enggak? Please. Sss. He. Laut bukan. He. Bapak-bapak kan. Sss. He. Dengan awal nih. Inaabot na tayo ng dilim dito sa sa kabundukan. Maclean dips ano to? Goat farm. Ikaw, kamusta naman ang pahinginain mo? Ikaw din. Okay lang, okay? Pusog? but hindi pantay ang sungay mo? Mahaba yung isa oh. Maikli yung isa. Yung isa, bakit ka natin gali. Ang galagag anak itong hagsawa. Ito yung ako. Nara. Yeah. Nara, dali ka o isa pa. Mm. Yung galagag anak ay kalay na kaon. Yan sa Mukha ito butang sa kantong. Kamukha nga doon ka rin na doon. Sayang. Sagabusog so, ako. Oh? Yeah, Yun to. yung kalaban dito guys. Mga Kaya may ahas. Kaya may ano dito? Lambat. Lambat. Kinakain ng sawa. Sa English ay snake. Yan. Minsan mga musang. Kung kinakain Kaya, ng manok Hindi ko alam kung effective ba ito na <laughs> lagyan ito. Na. Ba't nababawasan pa rin? Minsan pagdating dito ng umaga. Ay. Patayin na. Ikaw pare, kamusta? Ayos naman. Yung sarong busog. Busog ka ba pare? Kita mo naman 'yan, chanko pare. Ayos na, Sige, sige. Magpalikay ka. Yon guys at hanggang dito na lang and see you on my next video. Bye-bye.